Para kay Lindsay Lohan, ang fashion ay hindi lamang tungkol sa sandali, ito ay tungkol sa paggalang sa mga tungkuling humubog sa kanyang karera at tumukoy sa isang henerasyon. Noong Huwebes, Hulyo 31, ginulat ng 39 taong gulang na aktres ang mga tagahanga at mahilig sa fashion sa London premiere ng Freakier Friday, ang pinakahihintay na sequel ng 2003 hit na Freaky Friday. Ngunit ito ay hindi lamang anumang hitsura ng red carpet. Sinamantala ni Lindsay ang pagkakataon na bigyang pugay ang kanyang paboritong papel bilang si Anna Coleman sa isang gown na nagpadala sa mga tagahanga sa isang nostalgic roller coaster. Dumating si Lohan sa kaganapan sa isang nakasisilaw na bejeweled shift gown na halos kahawig ng iconic na lilac na damit na isinuot ni Anna sa huling eksena ng Freaky Friday nang magtanghal siya sa kasal ng kanyang ina. Sa hindi malilimutang sandali na iyon, si Anna, na nagpalit muli sa kanyang sariling katawan, ay pinutol ang dekuryenteng gitara sa isang strapless na lilac na damit na pinalamusya ng puting puntas. Ninakaw ang spotlight at tinatakan ang nakakabagbag damdaming pagtatapos ng pelikula. Para sa 2025 premiere, ang updated na hitsura ni Lohan ay nagdala ng high fashion edge sa minamahal na orihinal. Estilo ni Andrew Mukamal, nagsuot siya ng custom na Ludovic de Saint Sernin na gown na nagpapanatili sa diwa ng orihinal, ngunit pinataas ito ng may gilas at kinang. Nanatili ang lilac na kulay, ngunit ang puting puntas ay pinalitan ng pinong puti at pilak na mga gemstones na masalimuot na inilagay sa gilid, balakang, at mga strap ng gown. Ang resulta ay isang kaakit-akit, modernong hitsura sa pinaka-iconic na hitsura ni Anna Coleman. Ipinares ni Lohan ang hitsura sa isang statement accessory na tunay na nagpasaya sa matagal ng tagahanga. Isang vintage Judith Leiber clutch na hugis pulang electric guitar na nakapagpapaalaala sa eksaktong gitara na ginamit ni Anna sa malaking finale ng pelikula. Ang tango ay banayad, ngunit napakatalino, isang perpektong katangian ng kapritso na may patong na kahulugan. Kinumpleto ng aktres ang kanyang hitsura gamit ang diamond drop earrings at ang kanyang engagement ring, na nagpapahintulot sa gown at guitar clutch na lumiwanag. Ang kanyang buhok ay nakaestilo sa isang malambot, napakalaki na blowout, at ang kanyang makeup ay magaan at natural, isang pink blush, nude matte lipstick, at banayad na eyeshadow ang nagbigay sa kanya ng walang hanggang glow. Kasunod ng premiere, nagpunta si Mukamal sa Instagram upang ibahagi ang kwento ng fashion sa likod ng hitsura. Ang kanyang post sa carousel ay nagpakita ng magkatabing paghahambing ng 2003 gown ni Anna at ng 2025 couture reinterpretation ni Lohan.
Ang simpleng caption, "Anna Coleman, maikli, matamis, at puno ng nostalgia." Ngunit hindi lang iyon ang throwback na ibinigay ni Lohan sa mga tagahanga nitong linggo. Sa unang bahagi ng linggo, gumawa si Lohan ng back-to-back fashion tributes sa kanyang mga karakter sa Parent Trap, sina Annie James at Hallie Parker, sa mga palabas sa Good Morning America at Live with Kelly & Mark. Noong Hulyo 28, niyakap niya ang iconic na British prep school style ni Annie James na may buttery yellow two-piece set mula sa Pre-Spring 2026 collection ni Balmain ni Olivier Rousteing. Ang tweed jacket at magkatugmang miniskirt ay nagtatampok ng puti at itim na plaid pattern na ipinares sa isang dilaw na headband, malalaking tortoise shell na salaming pang-araw, at isang itim na Hermes Birkin na bag. Lahat ay malinaw na mga callback sa signature na pinakintab na hitsura ni Annie mula sa The Parent Trap. Ang huling ugnayan, isang pares ng maliwanag na dilaw na takong na nagdadala ng isang matapang na twist sa ensemble. Nang maglaon sa araw ding iyon, inilipat niya ang mga bagay para i-channel si Hallie Parker, ang masiglang kambal na taga-California ni Annie. Sa Live with Kelly & Mark, si Lohan ay nagsuot ng cheongsam-inspired na mini dress ni Roberto Cavalli, isang makulay at tropical na print piece na may mandarin collar at corset waist. Ang matitingkad na kulay, mga pattern ng ibon at bulaklak, at fitted silhouette ay sumasalamin sa pink na cheongsam style na damit ni Hallie mula sa 1998 na pelikula. Sa pagkakataong ito, pinataas ni Lohan ang outfit na may brown tortoise shell cat eye sunglasses at isang hot pink mini bag. Ang mga sandaling ito sa fashion ay nagpapatunay ng isang bagay. Hindi lang tinatanggap ni Lindsay Lohan ang kanyang kasalukuyan, pinararangalan niya ang kanyang nakaraan sa pinakamalikhain at personal na mga paraan na posible. Ang kanyang kamakailang mga pagpipilian sa estilo ay higit pa sa red carpet na hitsura. Ang mga ito ay mga liham ng pag-ibig sa kanyang mga pinaka-iconic na karakter at sa mga tagahanga na lumaki kasama nila. Habang minarkahan ng Freakier Friday ang pagbabalik nina Anna Coleman at Tess Coleman sa malaking screen, mahigit 20 taon na ang lumipas, hindi maiwasan ng mga tagahanga na madama ang init ng nostalgia. At ang makitang bumalik si Lohan sa mga tungkuling ito, sa espiritu at estilo, ay nagpapaalala sa atin kung gaano kalaki ang epekto ng mga pelikulang ito, kahit na ito ay isang bejeweled lilac na damit o isang chic yellow cardigan. Alam ni Lindsay Lohan kung paano dalhin ang kanyang legacy na buong bilog, na may kagandahang loob, kaakit-akit at buong puso.